So magandang buhay kabayan, it's me, ang inday ng ina nyo. So ano, um, mag-grocery muna kami para ibigay doon sa ano, sa mga na-terminate. And then papunta na kami sa ano yan, punta kami sa M T R Tsuen Wan. Sa exit A po kami ano magkikita-kita. Ayun, yung mga iba hindi makakapunta kasi ano, um, ewan ko kung bakit. Ah, uh, ayan, grocery muna tayo. Hindi. Wala ka ibang flavor? Hello.
Ay, hi! Pagpabigay sa terminate. Hi ka nga.
Okay, lahat na.
Maraming maraming salamat po. Panginoon ang magbibigay ng pagpalain niya pa po, po kayo para mas marami po kayong matutulungan na ating kababayan. Sige, bye-bye.
Bye-bye po.
Kayo ha. Okay, salamat kayo ng
Um, ako din po, papatake out ko lang po. Ah, sige, sige, sige.
Sige, bye-bye.
Maghanap na po kayo.
Maghanap tayo ng
Sige, bye-bye. See you next time.
Bye-bye. Good luck. Diyan ka na lang. Bye-bye.
Saan po yun?
Ikaw yung na-terminate. Oo, yan yung nakadilaw.
Ako yun. Yung nakatsa ba yun?
Oo.
Ba't ka nag-exit? Hindi, hindi po. Asan ka?
Ah, exit I mean dito.
Ang akala namin galing kang loob.
Hindi ka galing loob ka?
Opo.
Ba't ka lumabas? Hindi ka na, hindi ka lumabas.
Sayang.
Sayang.
Pabigay mo.
Ay, ano mo ito? Hindi, hindi ka namin nanalo na yung sa Jollibee.
Ah, sige, sige.
Sayang, exit ka eh.
Sayang pa yung pamasahe.
Ingat ka, Bea. Sana makahanap ka na alam mo ah. Ay, oo nga pala. Salamat, Bea, kasi ano, kakahabol pa kami. Love you, thank you po.